Yun, andito tayo ngayon sa CarScoot Makati dahil may ibibigay na naman daw sa atin si Boss Francis. May regalo daw sa atin para to sa C F Moto natin. Tara, pasok tayo sa loob. Follow nyo nga pala yung page ni Boss Francis, ang F P J Vlogs. At syempre, follow nyo rin ang CarScoot Makati. So ano ba maaasahan nyo pag bumisita kayo dito sa CarScoot? So syempre, marami-maraming klase ng mga branded na mga tires. Kumpleto rin sila sa gamit. So syempre, alagang-alaga ang motor mo. At ayan, kita mo may lifter pa. At syempre, pag plano mo mag-upgrade ng gulong, meron din silang panggamit niyan. Ayan o. O tara, doon na tayo sa loob. Pasok tayo. O tara, Ponzi, ikaw magbukas ng pinto. Kaya ba? Hindi. Sige, ako na. Ayan, napasyal na naman tayo dito. Woo! Dami na naman gamit. Takuts ko, pambudol. Andito na naman mga pogi ng CarScoot.
Happy birthday!
Thank you, brother.
So pag bubisita ka ng CarScoot, ano ba makikita mo rito? Nako, napakadami. Andyan, iba-ibang klaseng helmet. Ayan, may Klim pa. At may Shoei, iba-ibang brand. Tapos syempre, ayan, may Muc-Off para sa mga pag-aalaga sa mga motor nyo. Kinis-kinis, linis-linis. Tapos syempre, ayan, kita mo may Denali. Andyan, merong Chigee. Malupit na upgrade yan para sa mga motor nyo. O, ayan, kita mo, dami-daming helmet. At may mga Sena communicator din sila. Meron nga pala sila ditong Cardo din. At ayan, kita mo, pang D J I para sa mga aspiring vloggers. At ito pa, mga ilaw, gold runway, at ayan ulit yung Denali. Kumpleto rin sila ng mga oil filters para sa mga big bikes nyo at syempre ang oil. Ayan ang mga nagagandahan at mga nagpopogi ang staff ng CarScoot. Yon, hello! Kita mo naman kung gaano kadami ang pwedeng ipabudol sa iyo ni Boss Francis dito. Ayan, ibang klase. Ayan, may mga jackets. Syempre, ang mga, mga top box para sa mga big bike nyo. Kompleto sila sa gamit, protection, upgrade parts, the best. At ayan, syempre may puto line din. They have a wide variety of bags. Hanggang raincoat meron sila dito. Ayan, yan ulit ang mga jacket, napakadami. At iba-ibang klase mga top box. At guaranteed ang mura dito. Hi Fonzie! Hello Mac Adventures! Pero ito talaga sadya natin dito. Niregaluhan tayo ni Boss Francis ng t-shirt ng CarScoot. At syempre, meron pang pakasamang quad lock yan at saka Kriega na bag. O di ba? Maraming maraming salamat, Boss Francis. The best ka talaga.
Thank you, CarScoot. As always, the best dito. Pasyalan nyo itong lugar na to. Dapat, ASAP.
Thanks for watching!